ten minutes po kami nag-aahon. Sobrang taas po ng ahon. Ayun oh. Simula dagat yan oh. Kapantay na halos po kami ng bundok. Ano ba ito? Bangin.
Mhm.
Ay, yan, baka po tayo malaglag din eh. Kaya po ibinilagbag ko na kanina. Umatras po kami dito ay oh. Pagkahirap. Saan pwede dito magparada dito?
Doon po sa may poste.
Doon sa may poste.
Ang nakakadaan lang dito ay four by four.
Mm, tas yung kotse, para hindi lang mahagip. Yung hindi lang hagip.
Hindi ba maano dito sa sasakyan ito eh?
Hindi.
Pwede dun ano, dun.
Mm.
Doon na lang kayo sa poste, mas pantay-pantay ano.
Saan? Sobrang hirap ba? Sa bagay para ako na itutoy, napakahirap. Sobrang ah, sobrang tarik po, sobrang tarik po. Saan ito punta dito?
Mm.
Saan ito dito?
Yung hindi lang hagip.
Hindi ba delikado dito? Dito, kasi na sasakyan dyan ano?
Eh lang naman bakas ng gulong. Dami na namin doon nahuli baboy daboy.
Lock mo kuya.
Ha?
Lock mo.
Tas sila, ano, lagyan ng kason sa gulong.
Grabe. First time ko pong first time kong umahon ng ganari. Sobrang taas utoy. Pagkatarik eh. Nakapremera na ako eh.
Lalo na sa Katmunan.
Saan?
Katmunan, no?
Dadaanan natin.
Hindi. Malayo yun. Apat na.
Sa bagay sa amin eh ahong-ahon ay ahon eh. Pero nakakasapasok lang dito yung mga four by four na pick up ano.
Four wheels.
Hirap pa ng tricycle dito.
Yung Hilux.
Oo. Ah eh. Tama naman po. Oh. Sa camera lang ay hindi kita. Hmm. Yan, kasama po natin si Utoy. Ito eh. Ano pangalan mo Utoy?
Clark po.
Yan, si Clark.
Meron.
Grabe po. Tama naman po oh. Kung gaano yung katarik Utoy. Ay may tulog ang ano. Yung sungay.
May
Ah, wala sinabi. Tarik-tarik eh, hindi lang halata sa camera. Daan po ako ng sungay eh, mas matindi pa po eh. Atras ako din simula kanina eh.
napaputot sa pati ako.
Walang tsoko. Yun. Aba. Tatoy.
Kain mo muna.
Sa bukal utoy.
Hugasan mo muna pre.
Bu't hindi natutuyot ano utoy.
Mhm.
Bukal na bukal.
Paano naman patay? Kalibel na natin yung bundok na yun, oh. Paano aahon nga naman pala din eh.
Ay, kuya, pulse yata yun ah.
Hindi. Aba.
Wala dito ang pulse.
Meron.
Ah, saan?
Malayo. Takbo.
Tinatakbo ko lang ay.
Ay paglakad.
Sa dalawa.
Dalawang oras.
Walang narutuyo. Oh, may bakong pa yata ang sa unahan.
Binutas. Ayan, utoy. Ari, bagong kalsada.
Hmm.
Oh.
Gagawin.
Yung mga bagong ginagawang bypass, ano.
Hmm. Tadaretso yan daw hanggang dun sa kay Petro.
Mga nakakaahon pala ang motor, ah.
Malakad.
Ay, good afternoon po. Yun ang magandang motor, ano.
Ay, hindi ko na matatanggal na ba?
Dali na ito.
Magkano nga ang, magkano ang baon mo ito pag uh, natural na ano?
Na.
Pag uh, sa isang araw?
Lima.
Limang piso.
Hmm, tinitipid ko ang twenty.
Oh. Aba.
Kada reset, lima lang ginagastos ko.
Limang piso ito eh.
Limang piso, ano na bibili mo sa limang piso?
Wala. Ano lang.
Napakaswerte pala, ano.
Tinapay lang, binibili ko.
Ako nang bahala ito ng ano mo, pambaon mo.
Nagsaling ko daw.
May lima pa nga ako dito. Hindi ko ginat.
Tapos kaya umuwi ka dahil bumili ka ng tinapay, sabi mo. Asan tinapay mo?
Ano sa bag?
Dalawang piraso.
Oo.
Aba. Ay napakaswerte. Swerte pa nga tayo, ilibuy, aba.
Hindi ako.
Hindi.
Yeah.
May isang oras na tayo ito naglalakad.
Meron na.
Isang oras na, ano? Mga kaisan, isang oras na po kami naglalakad.
Ano nasa buhok mo?
Si aksidente lang eh. Kami mga kainsan,
Pinagsulatan.
nanunuso kami doon sa daan. Tapos, sabi ni Tutoy, marami daw susudo sa kanila. Aksidente lang yan, oh, Toy. Tatutoy. Nasa gitna na kami ng gubat.
O, to ya. Hindi kayo lang.
Sanay na sila sa tao, ano? Hmm?
Ang liit na isa yun. Hindi na.
Parang may lahi na rin silang Tagalog, ano? Ito, ilalo ito, oh. Hindi ba mga habol ito yan?
Hindi yan.
Hmm?
Takot ay. Ang liit na na. Ang cute.
Parang ito'y hap-hap na, hap baboy damo, hap ano na ito, ito, oh.
Ayun. Ayun po.
Ito, hap-hap na yan, oh.
Gurang na.
Dalawa ba?
Ang dami.
Yan pala mga kainsan, baboy damo na nga pala yun. Hmm, ari po, oh. Kaya lang, nasanay, nasanay na siya sa tao. Hmm.
Ayan po. Mer ang baboy damo po, dalawang klase. Merong buo ang kuko, merong hindi. Ayan, nagawa nung kami pinagkukupra sa bundok. Ayan, tamo. Oh. Ayan, oh. Mga kainsan. Nasanay na laang siya sa tao. Ayan, oh, nakatira po siya sa gubat. Ayan, oh. Ayan.
Kuya, baka lumayo.
Hindi, natira talaga siya sa gubat. Ibig sabihin ito, sanay na sa tao. Ah, buti hindi kinakarne.
Hindi. Ayun yung may-ari nandyan.
Hmm. Yun nga lang talaga ang habitat nila, ano.
Painuman talaga madami.
Yan, utoy, anak na ng baboy damo.
Mm, palahi.
Palahi na.
Ah. Eh, siya nga, parang nasa,
Ano ay, Tagalog, Tagalog ang ano dyan, nagbarako.
ah, nagbarako. Ay, pero yung inahin ay purong ano, ano. Purong, ang tawag doon?
Baboy damo.
Purong, purong baboy damo, ano. Gawa ng mapapansin mo, pag ang baboy damo, yung ganito utoy likod, ito yung ganito, matigas.
Mm.
Tingnan mo, pansin mo, matigas. Ibig sabihin utoy, yung pinagpuntahan, yung pinaglubugan, kadugsong na rin ito. Ibig sabihin itong kabila, tayabas na.
Mm.
Tayabas na ano. Doon kami utoy nung minsan ano, so, sa pinaglubugan, may daan nga daw pala dito mas malapit.
Mm.
Di susunod pala utoy, dito na tayo dadaan. Ano, Kuya Iliboy? Ang kaganda.
Makaka...
Nakaka...
Hindi pa nga lang butas.
Hindi lang ang butas. Utoy, may usa pa rin dito.
Meron. Madalang.
Madalang na.
Mm.
Dati naman yung ganun. Ba't ako'y kasama ng mga tiyuhin ko.
Oh!
Pina, pinapalumpat utoy sa ano, sa mga gitingan. Oh, grabe niyugan ano. Pinapalumpat sa gitingan yung ano, usa.
Ano po yung ko gitingan?
Gitingan yung mga matataas na batuhan. Tapos nababalian sila dun, dun na lang kinakarne. Dati. Pero ngayon eh ano, hindi basta-basta pwedeng hulihin yun.
Ay, meron na na ang pick up.
Mm, yeah, pick up lang.
Kanina lang yun. Diba?
Anong oras ka na uwi pong papabayan? Pwede sa baba.
Hindi kaya gabihin kami utoy pabalik.
Hindi.
Hindi.
Sabay-sabay naman na tayo.
Ay, ibig sabihin babalik ka uli.
Oo.
Ah. Hindi kaya papagod. Saan dyan utoy? Ay, lupa yan ah. Ah, inukit. Inukit na bundok. <clears throat>
Nasaan yung inyo?
Sinaunang daan ito mga kainsan. Daan ng mga tablon nung araw.
Biruin mo, araw-araw naglalakad yung bata. Dalawang oras.
Ha?
Ha, Otoy?
Santol. Alam mo nga.
Tara.
Baboy!
Puno ng matinik. Kawayan.
Ay, baka tayo makapamiwas mamaya.
Hindi na Utoy kakayanin.
Mamaya gagawin tayo.
Gabi na.
Mangilaw na lang tayo, ano kuya?
Simula dun sa ano mga kainsan, simula dun sa kalsada, lumakad pa po kami ng nasa forty minutes pa. So gitna talaga siya ng gubat.
Parang kadugtong na na rin pinaglubugan ay.
Makakapabalik pa ba kami, Utoy? <laughs> Parang bigla ako natakot eh. Bigla ako nalimutan. Mo, ilan lang nakatira dito, Utoy, sa gubat? Lima. Limang tao.
Bahay.
Ah, limang bahay. Mababait naman ano.
Panlima kami.
Panlima.
Ay, anim pala.
Ito yung araw-araw tinatahak ni Utoy. Oh. Kainsan.
Wala naman ako. Sabi, tagsanti sa katay.
Okay na tayo.
Las dito na? two thirty daw, nandun na tayo.
So, ano na ba?
two twenty. Ano kaya abot?
Grabe oh. Tuktok na tuktok na po kami. Hindi mo susukat akalain na may nakatira pa na sa sityo na ito. Ah, Utoy nangka. Wala din akong ano nangka dito. Pakalalaki.
Wala nga itakay.
Oo, oh, ah. Ang ganda Utoy ng bundok oh.
Pantay na. Huwag ka, pantay na to.
Alam mo ang dagatan dito, Utoy, dagatan. Sa Tayabas. Pamala.
Ay, yung paglubog.
Hindi nga alam eh.
Ayun,
Ang laki.
Alin?
At iwa.
Nasaan?
Nakita yung adwas. Ayun oh. Adwas. Ginagawang ano yung pang-asim yan utoy.
Hmm.
Nasaan ba?
Yung malaki puno yan.
Yun.
Hmm, adwas. Marami sa atin yun utoy. Malapit na to utoy.
Ito na yung kaingin ng kapitbahay namin ay.
Ah.
Yan ba? Iyabasan oh, daming bunga. Akala ko kakatuwa.
Ato kaming bayabas. Hmm? Wala din akong bayabas dito tutoy.
Wala. Ako lang.
Ah, ikaw lang. Ay, grabe oh.
Ang dami, ano pa?
Pwede mong bigyan ng maestra mo ah. Para tumaas ang grade mo to. <laughs> Biro lang.
Hindi man ako ng bayabas yun.
Hindi na kaya ng bayabas ng teacher mo. Mansanas.
Hindi.
Ha?
Alam ko kung anong kinakain ng teacher mo.
Ah. Ubas.
Oh, ba?
Hmm, ang bayabas po oh.
Ah, pula pa ano kuya?
Mm-mm. Dati nagbababag-babag pa sa ganyan eh. Ngayon eh, hindi na pinapansin ng mga bata.
Isang piraso pinagsusuntukan pa namin ay.
Parang Sierra Madre na rin ata ito ano ito eh. Hmm.
Ano ba? Um,
Dalawang bahay.
Ayun, bahay pa rin oh.
ulingan yun.
Saan kayo tinabili ng bigas utoy?
Kaya ba?
Hmm, walang may palayan dito.
Pag may sana na sinapain mo, niyog.
Ah, mga kaisan, may tutulungan na po tayo dito.
Ay, lang. Ay, bigat pala.
Babalikan po natin yung dautoy. Layo. <clears throat>
Kuya.
Ha?
twenty twenty-three pa din ako na.
Yeah. Grabe oh. Utoy, doon kayo sa baba nakatira. Dito sa baba na to. Doon pa mga kaisan sila nakatira. Doon sa baba pa ng bundok. Ayun oh. Tiyahin daw niya yun. Pagkalayo. Pero enjoy naman po.
Hindi namin alam kung ba't dinala kami ng paa dito. Ang alam ko lang mga kaisan, kukuha kami ng saging na saksik doon sa Mauban. Yung saging na ano, binubusli. Pag hinog na. Tapos nakita lang namin si Utoy. Naglalakad. Sinakay namin. Sasabi niya, "Kuya, maraming suso sa amin." Yun. Nunuso. Sabi niya malapit lang daw. Layo pala. <laughs> Totoy. Malapit na, Totoy. Parang kanina pa malapit na ano. <laughs> Bigyan ko lang si Utoy ng baon po. Kaya siguro kami dinala din. Alam mo yung hindi mo naman alam na papapunta ka ngayong araw na ito dito. May mga bagay na ganun ba? Hindi ko alam kung ma- ba't nakilala ko agad si Utoy doon. Siguro nakaka-relate ako mga kainsan. Panay nga ngasab ko ng bayabas eh. Na ganito lang yung buhay namin dati. Na hindi marunong umorder sa Jollibee. Basta malayo, ganito. Walang pinagkaiba. Tapos makakasalubong mo lang dati. Baboy damo, usa. Parang nakasalubong po natin kanina. Mahirap balikan. Siguro babalikan natin yung bata pag Sabado.
Kuya, mga isang oras pa daw.
Ha? Isang oras pa. Ang ganda. Hmm, mga kainsan. Hmm. As in gubat talaga. Hmm. Ah, kaingin nyo ito, Utoy. Hmm, habagay. Pag nasa bundok. Ah, Tutoy! Doon tayo galing ah. Ayun oh. Layo. <laughs> Tara, tara. Nakaka-excite. Let's go, let's go. Hmm, yung bahay. So, ito yung bahay ninyo. Ito yung bahay ninyo. Ah, hindi. Oh.
Baka kailangan ng tulong ng mga batang ito. Ba't bigla ko na papunta dito. Ang sukal ng daan. Saan sila dumadaan dito? Ito yung daan ba to? May tangla din oh. Ang sukal ng daan daw to eh. Ay, yun yung bahay nila oh. Hmm, ito. May radyo oh. May radyo po doon tumutunog. Toy! Antay! Saan ang bahay niyo, Totoy? Ay, yan pala ang bahay nila, Totoy. Diyan sila nakatira. Kaya siguro dinala tayo ng paa natin. Toy, sabay na tayo! Toy! Ito po yung bahay nila oh. Dito po sila natutulog. Oh. Hmm, ayan po oh. Kawawa. Totoy, may tumutunog na radyo doon. Doon sa taas. Baka na doon ang tat- mama mo. Dito kayo tumitira, Totoy. Ah. Paano pag...
Hindi pa kami nagagawang bahay dyan.
Oh.
Kumbagay parang dampa lang niyo yan.
Saan, Tiyo? Saan may natunog?
Doon, baka na doon ang mama mo.
Karadyo dun.
Nagtago.
Ay tara tayo, kukuha na, manunuto na tayo.
Parang nakita ko doon nagtago eh. Tara daw.
Met, sabihin ko.
Yun yung bahay po ni Totoy oh. Medyo mahiyain po si nanay. Na doon. Nag, ano po, nangamumuti po ng luya. Anong ginagawa ito? Namumuti ba ng luya?
Sino?
Mama mo?
Nagagamas ka na?
Ah, kala ko yung luya. Ah, pero ang daming luya, ano? Anong ibinebenta yung mga produkto ninyo?
Ah.
Hmm.
Malayo pa.
Marami na po. Wag nga.
Diyan kayo matutulog mamayang gabi.
Nanay lang, paglulusong. Pag hindi lulusong.
Uh, ay, ayun pala si ano, nanay. Oh. Hmm. Nanay, magandang uh, hapon po. <laughs> Kayo po nangahuli kayo ng kamuti.
Saan ka ba dadaan?
Oo.
Magkano po ang kilo niyan?
Ito?
Hmm.
Ako na lang magdadala ng luya.
Ay, may luya pati oh. Ibibenta rin yung luya.
Mm-mm.
Pati oh, bibigyan kita ng pambaon mo ng ano.
Na.
Totoo oh. Nalaglag din ba yung ano mo, bariya mo?
Mm-mm. Mm-mm.
Diyan na kayo magtanaw. Ako dito na lang sa...
Titingnan yung kuba doon. Andun.
Saan?
Doon.
Oh.
Yan lang dadaling ko.
Oh, kamusta daw mo? Mag-ayos pa ako dito. Hmm.
Totoo oh, pambaon mo. Maigi rin na.
Salamat po.
Oo.
May lang.
Kayo ba, kayo ba nanay pauwi po?
Pababa. Dito ako sa...
Maigi rin pong pang merienda po.
Ay.
Binigyan ko rin po si Utoy. Maigi rin pong pang.
Doon na sa baba.
Nanay, ari po. Maigi pong pang merienda po. Iya na po.
Na, kasi, ay.
Iya po. Iya na po. Sige. Sinamahan po kami ni Utoy. Binigyan ko na rin po si Utoy. Sige po nanay.
Ano na?
Salamat po kami po pa rin nina.
Ako nang dadalan ko.
Ano yung tinapay?
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go! All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life.